Ang lugar na ito ay isang lumang airport na binuo ng Lopez family noong 1936 to serve the Iloilo Air Express Company's flight from Bacolod to Iloilo and Manila. It was bought by Philippine Airlines pagkatapos ng World War. The Bacolod City Domestic Airport ceased operation noong January 17, 2018. Dahil sa matagal nang hindi ginagamit ang lugar na ito, ay minabuti naming dalawin at tingnan kung ano ang nasa loob, dahil hindi kami makadaan sa harap at nakakandado, umikot kami sa likod dahil hindi naman ipinagbabawal na pumunta doon. At doon namin nakita na may mga bahay na nakatayo at merong din tindahan at may tinitinda din ng mga kape at pwede kang tumambay, malinaw ang dagat sa gilid at pwede din maligo kasama ang pamilya at mga kaibigan. Inikot namin ang area lalo na ang nilalandingan ng eroplano. Napakaganda at napakalawak ng lugar na iyon. Pwede din pagpraktisan mag-drive ng motorcycle at sasakyan dahil walang sagabal at malayo sa disgrasya. Abangan po ang mga iba't iba pang videos. Thank you for watching.